Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dahil sa madulas pa rin at hindi kayang makita at mahuli, kahit na sandamakmak na ang mga SWAT, Special Action Force, NBI at CIDG sa naghahanap sa nagtatagong pastor na dating kinaibigan ng halos lahat ng mga politiko na si Pastor Apollo Quiboloy, kung kaya't isahan ng ibinagsak ng DILG ang one-time big-time na reward money sa ulo ni Quiboloy. 10 milyong piso ang naghihintay na mapasakamay ng sinumang tao na makakapagbigay ng mapagkakatiwalaang impormasyon na siyang magiging instrumento sa pagkahuli ng nagtatagong pastor. Inanunsyo ito ng mismong DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sa isang presscon ngayong araw ng Lunes. Hindi lang ang pastor ang may patong sa ulo kundi pati na rin ang mga kasamahan nitong wanted na nagtatago rin na sina Resente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Camanes at Jackie Leroy na mayroong tagi 1 milyong pisong patong sa kanilang mga ulo. Ayon kay Abalos, meron daw nagbigay ng 10 milyong piso na reward para sa ikakadakip ni Pastor Quiboloy.
Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy, at Sylvia Semianes. Inuulit ko, meron pong reward na 10 million sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy at 1 milyon naman kay Crescente Canada, Pauline Canada, tigi 1 milyon ito ha, 1 milyon kay Crescente, 1 milyon kay Pauline Canada, 1 milyon kay Ingrid Canada, 1 milyon kay Jacqueline Roy, at 1 milyon kay Sylvia Semianes.
Sino kaya itong interesadong mahuli ang pastor at nagbigay pa ng 10 milyong piso? Ito na kaya ang sinasabi ng pastor noon na mula sa Estados Unidos? Kung totoo ito na mula sa Amerika ang pera na reward para mahuli si Quiboloy, totoo rin kaya na siya ay matotodas sa oras na siya ay turn over sa mga Amerikano? Malaking problema ito ngayon ni Quiboloy dahil posibleng masilaw sa laki ng pera Ang sinumang kakilala nito na nakakaalam kung saan siya nagtatago. Mas malawak ang Iraq kaysa Pilipinas. Pero timbog pa rin si Saddam nang madiskubring nagtatago ito sa ilalim ng tunnel. Kaya siguradong hindi magtatagal at matatagpuan rin si Quiboloy basta't nandito pa rin ito nagtatago sa Pilipinas. Ibang nagagawa ng pera dahil kayang-kaya nitong gawing traidor ang sinuman kapag masilaw sa pera. Siguradong walang magagawa ang mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy sa oras na ma-zero in ng mga otoridad ang tamang lokasyon ng pinagtataguan nito. Masyado nang mainit sa batas si Quiboloy, kaya siguradong konting panahon na lang ang bibilangin at mapapasakamay na ito ng gobyerno. Sino ang mag-aakala na mangyayari ito kay Pastor? Dahil sa nakita ng lahat kung gaano ito kasikat noon at karami ng mga kakilalang politiko na palaging naghihintay ng kanyang endorso. Pero ngayon, siya naman ay nagtatago at siguradong napakalayo ng pamumuhay nito kumpara sa noong siya ay malaya pa. Kaya huwag ka nang magtaka sa oras na mahuli ito at umiba na ang itsura dahil sa iba talagang nagagawa ng stress sa katawan at isipan ng tao. Tingnan ang itsura ni General Palparan noong siya ay wala pang kaso kumpara noong siya ay nadakip matapos ang kanyang pagtatago. Siguradong hindi ito matatanggap ng mga taga-suporta ng pastor ang pagbigay ng patong sa ulo ng gobyerno sa kanilang minamahal na pastor na siya pa umanong tumulong sa presidente ngayon para masiguro ang kanyang pagkapanalo. Ikaw, pabor ka ba sa 10 milyong pisong patong sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy?
Meron pong reward na 10 million sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.